Sa ngayon, nararamdaman mo ang isang enerhiya na tila nakulong sa loob mo. Para bang ang taong palaging nasa isip mo ay hindi na nakikipag-ugnayan sa iyo tulad ng dati. Marahil kayo ay dumadaan sa isang yugto ng pagkakalayo, na may mga hindi pagkakaunawaan na nagiging hadlang sa pagitan niyo. Gayunpaman, ang taong ito ay ganap na konektado sa iyo. Sinubukan niyang lumayo, ngunit hindi niya kayang mapaglabanan ang damdaming nararamdaman niya para sa iyo. Hindi siya makapagpatuloy na hindi iniisip ka, at nararamdaman niya na sa ilang paraan, nabigo siya. Kahit na sinusubukan niyang lumayo, napagtanto niya na hindi ka niya makakalimutan. Lagi kang nasa kanyang isip, at siya ay nakakulong sa isang halo ng emosyon. May isang panloob na pakikibaka na nagaganap, isang laban sa pagitan ng pagnanais na lumapit at ang takot na muling masaktan. Ang mga damdamin ay matindi at magulo, ngunit ang koneksyon na nararamdaman niya ay hindi maikakaila. Nararamdaman niya na may nawawala siyang mahalaga at hindi niya kayang magpatuloy. May isang patuloy na pangangailangan na subukang ayusin ang mga bagay, ipaliwanag kung ano ang nararamdaman niya, at marahil ay hanapin ang muling pagkakasundo. Ang puso niya ay puno ng panghihinayang at isang malalim na hangarin na ayusin ang nasira. Marahil hindi siya tunay na nagsikap, at iyon ang dahilan kung bakit hindi siya nakabuo ng isang matibay na koneksyon. Maaaring sinubukan niyang lumapit sa isang mapanlinlang na paraan na lalo lamang nagpalala sa mga bagay. Wala siyang katapatan, may isang pagsisikap na pumasok sa iyong buhay sa isang hindi tapat na paraan. Gumamit siya ng mga mapanlikhang taktika at, walang sorpresa, hindi siya nagtagumpay. Ang ganitong uri ng pekeng pagsisikap ay nagpapatuloy, kumikilos siya ng may labis na katusuhan, walang katapatan o katotohanan sa kanyang mga intensyon. Ngayon, sinusubukan niyang muling lumapit, ngunit sa parehong mapanlinlang na asal. Ang ganitong diskarte ay humahantong lamang sa muling kabiguan. Maaaring magmukha siyang nagbabago, ngunit lahat ito ay bahagi ng isang maingat na pinlanong plano, sinusubukang kontrolin ang naratibo. Mag-ingat, dahil kahit na may maingat na pagpaplano, hindi siya tapat. Ang puso niya ay sarado, kumikilos lamang siya sa isip, iniisip ang bawat hakbang. Hindi pa rin siya nakakalagpas sa iyo, nakakulong sa isang panloob na pakikibaka, sinusubukang itanggi ang mga damdaming hindi niya makontrol. Bigla siyang tumigil sa pakikipag-usap sa iyo, pinutol ang ugnayan ng walang babala, ngunit hindi pa rin niya kayang tanggalin ka sa kanyang isipan. Ipinapakita nito na siya ay nakakulong pa rin sa mga damdaming mayroon siya. Nakikitungo ka sa isang taong labis na mapait, dala ang bigat ng pagkakalugmok ng isang bagay na tunay na kahanga-hanga. Ang lahat ay tila perpekto sa pagitan niyo, isang bihirang armonya. Ngunit biglang nagiba ang lahat.
Marahil isang alitan na siya ang nagpasimula, o isang hindi pinag-isipang aksyon na sumabotahe sa katatagan at pag-unlad ng relasyon. Maaaring isang bugso ng damdamin, o isang hindi nalutas na insekuridad, na humantong sa mga kilos na ngayon ay labis niyang pinagsisisihan. Ang paghihiwalay na ito ay nag-iwan ng malalim na marka, hindi lamang sa relasyon kundi pati na rin sa kanyang kaluluwa. Ngayon, pinag-iisipan niya kung ano ang maaaring nangyari. Ang panghihinayang at kapaitan na kanyang nararamdaman ay malinaw na mga palatandaan na huli na niyang napagtanto na nawala ang isang mahalagang bagay dahil sa hindi pinag-isipang mga desisyon at mga mapanirang asal. Mayroon pa bang puwang para sa muling pagkakasundo? O lumipas na ang pagkakataon na nag-iiwan lamang ng mga masasakit na aral? Ito ang mga tanong na kanyang dinadala habang sinusubukan niyang makahanap ng daan pabalik o kahit man lamang gumawa ng kapayapaan sa kanyang sarili. Nakikitungo ka sa isang matinding at magulong enerhiya. Siya ay labis na umiibig sa iyo, ngunit nagdudulot din ito ng matinding pagdurusa. Sa loob niya, may isang patuloy na laban sa pagitan ng pag-ibig at ang sakit na dulot ng pag-ibig na iyon. Sinusubukan niyang ipakita na siya ay okay, ngunit ito ay isang harapan lamang. Sa loob, malayo siya sa paglagpas sa iyo. Ang asal na ito ay isang maskara upang itago ang emosyonal na kaguluhan na kanyang nararanasan. May nararamdaman siyang halos hindi mapigilang pangangailangan na itama ang mga pagkakamali, ayusin ang nasira. Pakiramdam niya ay may utang siyang isang tapat na paghingi ng tawad, isang hangarin na gumawa ng kapayapaan. May isang agarang pangangailangan na magpaliwanag, buksan ang puso, ipahayag ang mga tunay na motibasyon sa likod ng kanyang mga kilos. Naniniwala siya na sa pagiging malinaw, maaari niyang mabawi ang nawalang tiwala at marahil maglatag ng daan para sa isang muling pagkakasundo. Ang realidad ay siya ay nakakulong sa isang bagyo ng emosyon, desperadong naghahanap ng paraan upang tubusin ang sarili. Siya ay nahahati sa pagitan ng pangangailangang itama ang nakaraan at ang kahirapan sa pagharap sa sariling damdamin. Magtatagumpay kaya siya? O ang sakit at panghihinayang ang mananaig? Ito ang mga tanong na sumusunod sa kanya habang siya ay naghahanap ng pagkakataon na ayusin ang lahat upang muling kumonekta sa iyo. Ikaw ay may malaking impluwensya sa taong ito. Ang iyong presensya ay nagdudulot ng isang avalanche ng matinding emosyon na mahirap kontrolin. Alam niya ang kapangyarihan na mayroon ka sa kanyang emosyon at, kahit na alam niya ito, nararamdaman niyang wala siyang magawa upang baguhin ang sitwasyon. Tila siya ay masyadong malalim na kasangkot upang basta na lamang lumayo. Ang iyong katalinuhan at iyong ugaling all or nothing ay malinaw. Hinaharap mo ang mga hamon at mga relasyon ng may intensity na kakaunti lamang ang kayang makipagsabayan o makaunawa. Para sa kanya, ito ay kahanga-hanga at sabay na nakakatakot na lalo lamang nagpapalubha sa kanyang mga damdamin para sa iyo.
Ang iyong presensya, napaka-intense at determinado, ay malalim na nakakaapekto sa kanya. Hindi lamang ito ang paraan kung paano mo hinaharap ang puso at isip, kundi ang lakas na ginagawa mo ito. Nakikita ka niya bilang isang misteryo, isang palaisipan na kailangang lutasin. Ito ay nagdudulot ng malalim na paghanga at, kasabay nito, isang hindi maiiwasang takot. Hindi ka nasisiyahan sa mga bagay na half measures, gusto mo lahat o wala, at ito ay nag-iwan sa kanya na marupok, humahanga, at natatakot ng sabay. Siya ay nasa isang emosyonal na dilema. Ang intensity ng iyong pamumuhay at pag-iisip ay hindi niya kayang iwasan. Nararamdaman niya ang isang hindi mapigilang atraksyon, kahit alam niyang ito ay nakakasakit sa kanya. Bawat pagkikita, bawat pag-uusap, ay nagpapatindi ng mga damdaming ito. Nararamdaman niyang hinahatak siya patungo sa iyo nang hindi kayang lumayo. Ang panloob na pakikibaka ay totoo. Ang kagustuhang lumapit, maintindihan at makakonekta, ay palaging nakikipaglaban sa takot na mawala sa lalim ng lahat. Gusto niyang maintindihan ka, pero handa ba siya sa kung ano ang matutuklasan niya? Ano ba talaga ang nararamdaman niya? At ano ang nararamdaman mo? Ang mga tanong na ito ay patuloy na lumulutang sa hangin habang sinusubukan niyang muli na makahanap ng paraan para lumapit sa iyo. Siya ay emotionally involved, pero hindi handa para sa isang commitment. Sa kaloob-looban niya, hindi niya nararamdaman na siya ay handa para sa isang seryosong relasyon, puno ng duda at takot na masyadong mahulog. Gusto niyang panatilihing bukas ang mga opsyon, samantalahin ang kalayaan na magkaroon ng maraming relasyon, sabay-sabay o simpleng hindi maramdaman na siya ay nakatali sa isang pagpipilian lamang. Ang ideya ng makontrol ng mga panlabas na inaasahan ay isang bagay na hindi niya matanggap. Mariin niyang tinatanggihan ang anumang pakiramdam ng kontrol o limitasyon. Ang resistensya na ito ay konektado sa kanyang emosyon at puso na nagreresulta sa isang malinaw na pag-aalinlangan pagdating sa pagbibigay ng buo. Takot siyang mag-commit ng sobra at sa huli ay maramdaman na siya ay nakulong. Ang atraksyon na nararamdaman niya para sa iyo ay matindi, pero ang ideya na mawala sa damdaming iyon ay nakakatakot sa kanya. Kaya ba niyang lampasan ang takot na ito? Gusto niyang makasama ka, pero hindi niya alam kung paano haharapin ang lalim ng sariling damdamin. Ang panloob na pakikibaka niya sa pagitan ng kagustuhang maging malaya at ang kagustuhang magbigay ng buo sa iyo ay totoo at palaging naroroon. Pinili niyang makisama sa isang taong tila mas insecure at inosente, naniniwala na ang taong iyon ay hindi siya hahamon o kokontrahin. Pero sa iyo, alam niyang iba ang magiging kwento. Hindi mo palalampasin ang mga aksyon o salita niya na hindi mo kinukwestiyon. Malalim ang respeto niya sa iyo, at malinaw na mayroon siyang damdamin, pero ang mga asal niya ay maaaring maging toxic. Susubukan niyang makipag-ugnayan muli, pero huwag kang mag-asang magiging tapat siya. Ang kanyang mga salita ay maaaring hindi magpakita ng tunay na intensyon o damdamin.
Napansin mo na ito noon, ang iyong intuisyon ay palaging tumutulong sa iyo na makita ang higit pa sa mga hitsura. Ang kalinawan na ito ay bihira at mahalaga sa gitna ng komplikadong mga relasyon. Maaari pa niyang subukang magpanggap na siya ay nag-evolve at nagbago. Pero mag-ingat dahil ang kanyang mga salita ay maaaring hindi totoo. Susubukan niyang kontrolin ang sitwasyon, mag-udyok ng isang usapan sa isang planadong paraan. Maaaring subukan niyang gamitin ang simpatya bilang isang kasangkapan upang makamit ang kanyang mga layunin, sinusubukang pukawin ang iyong awa at gawin kang maawa sa kanya. Pero alam mo na ang mga taktikang ito, at kaya mong makita ang mga ito, ang enerhiyang kanyang ipinapakita. Maaari pa niyang subukang linlangin ka, pero ang iyong intuisyon ay masyadong malakas para dito. Alam mo kung paano kilalanin ang pagiging totoo ng mga intensyon ng mga tao, at hindi ka nadadala ng mga performance o pekeng pagpapakita ng pagbabago. Ang asal na ito niya ay galing sa katotohanang hindi niya kayang lampasan ka. Iniisip ka niya palagi, nakakulong sa ideya na maaaring hindi ka mag-react ng maganda sa kanyang mga pagsubok na magkaayos. Sa kaloob-looban, alam niyang ang mga nakaraang aksyon niya ay nag-iwan ng mga sugat at sama ng loob na mahirap kalimutan o patawarin. Maaaring dumating siya na may isang kwentong maayos na pinag-isipan, isang plano upang makuha ang iyong atensyon at mag-udyok ng isang usapan. Ang kwento ay maaaring kaakit-akit pero hindi ito totoo. Maaari pa niyang isama ang mga taong malapit upang ikalat ang kasinungalingan at gawing madali ang paglapit sa iyo. Muli, ang kanyang mga aksyon ay nakabatay sa mga kasinungalingan. Maaari siyang magbalik sa iyong buhay na may isang spiritual approach, nagpapanggap na nagbago at nag-evolve. Pero sa totoo lang, nagsisinungaling siya. Ang iyong intuisyon, laging matalim, ay nagpapahintulot sa iyo na makita ang likod ng mga maskara na kanyang ginagamit at ng enerhiyang kanyang ipinapakita. Mayroon siyang planong malinaw. Gusto niyang magkaroon ng isa pang pagkakataon dahil iniisip niyang hindi niya kayang lampasan ang iyong pagkawala. Ang iyong intuisyon ay nagbababala sa iyo tungkol sa tunay na intensyon niya. Kapag lumapit siya sa iyo, maging aware na ang kanyang mga salita ay nakaugat sa kasinungalingan. Nakita mo na ito noon, alam mong basahin ang pagitan ng mga linya at intindihin ang tunay na mga motibasyon niya. Maaaring subukan niya ang lahat pero alam mo na ang laro. Naniniwala siyang hindi siya mabubuhay nang wala ka, pero totoo ba ang kanyang intensyon? O isa na naman itong pagtatangka ng manipulasyon? Mag-ingat dahil ang katotohanan ay laging nasa pagitan ng mga linya at alam mo kung paano ito makita. Hindi siya nagmamahal ng puso kundi ng isip, palaging kinakalculate ang bawat hakbang.
Ang puso niya ay sarado, nakaharang, at kumikilos siya gamit ang malamig na lohika. Kahit sinusubukan niyang itanggi, hindi niya kayang lampasan ka, at iniisip ka niya palagi. Isang puwersa sa loob niya ang nagtutulak sa kanya na makipag-usap sa iyo, isang intuisyon na sinusubukan niyang baliwalain, natatakot sa kabiguan. Pero sa ilang sandali, susubukan niyang makipag-ugnayan. Ang intuisyon niya ay matagal nang humihikayat sa kanya na gawin ito. Hanggang ngayon, nilalabanan niya ito, pero alam niyang hindi niya kayang pigilan ito magpakailanman. Ang desisyon ay nasa iyong mga kamay, at alam mo na ang sitwasyon ay toxic. Ramdam mong wala ka ng pasensya upang ibigay ang iyong enerhiya sa isang taong hindi kayang maging tapat. Siya ay nakakulong sa isang cycle ng panghihinayang at pagnanais na ayusin ang mga bagay, pero totoo ba ang kanyang mga intensyon? May kalinawan ka upang makita ang higit pa sa kanyang mga salita, upang maramdaman kung talagang nagbago siya o ito ay isa na namang pagtatangka ng manipulasyon. Maaaring subukan niya ang lahat, pero handa ka na, gamit ang iyong matalim na pag-unawa, handa upang harapin ang anumang pagtatangka ng panlilinlang. Ang desisyon ay nasa iyong mga kamay, at alam mo kung ano ang mas makakabuti para sa iyo. Ikaw ay nasa isang bagong yugto ng iyong buhay, tinatahak ang sarili mong landas, at ang iyong interes sa ganitong klaseng relasyon ay halos wala na. Gusto mong makita niyang matagpuan ang kanyang daan na malayo sa iyo at maging masaya, pero malayo sa iyo. Nasundan niya ang sarili niyang landas, habang ikaw ay umuusad, malaya mula sa mga tali na hindi na naglilingkod sa iyong paglago o kaligayahan. Pagkatapos ng maraming karanasan at iba't ibang paraan ng pag-ibig, nakarating ka sa isang mahalaga at mapanibagong konklusyon. Walang kabuluhan ang magpakasakit sa kahit anong relasyon dahil lang may nagpapakita ng interes. Kahit sa kalungkutan, mahalaga na panatilihin ang iyong mga pangarap at igalang ang iyong mga hangarin. Ang mga aral ng nakaraan ay nagturo sa iyo na ang mga kasinungalingan at pagsisinungaling ay nakakapagod, nagdadala ng emosyonal na pagkapagod. Ito ay lalo pang nagpapatibay sa iyong kagustuhan na isara ang pinto sa mga mababaw na relasyon. Ikaw ay naghihintay, na may pasensya, na ang universo at ang Diyos ay mag-orchestrate ng pagkikita mo sa isang taong tunay na compatible at ideal para sa iyo. Ang desisyong ito ay hindi kapritsyo, kundi bunga ng malalim na pagkakakilala sa sarili, at malinaw na pag-unawa sa kung ano talaga ang nararapat sa iyo sa buhay. Gusto mo ng isang bagay na totoo, isang bagay na magdadala ng kapayapaan at paglago, walang mga anino ng kasinungalingan na hinarap mo na noon. Bukas ang iyong puso, ngunit mapili, naghihintay sa kung sino talaga ang karapat-dapat.
Ngayon, alam mo na nararapat ka sa isang tao na naka-align sa iyong mga halaga, pangarap, at inaasahan. Naghahanap ka ng tunay na koneksyon, isang partnership na higit pa sa superficial na atraksyon, batay sa tunay na pag-unawa at respeto. Sa bagong kabanata ng iyong buhay, determinado kang maghintay para sa isang relasyon na magdadala ng tunay na kahulugan at kaligayahan. Ang karunungan na nakuha mo sa mga nakaraang taon ay nagbigay sa iyo ng kalinawan upang malaman kung ano ang pansamantala mula sa kung ano ang maaaring tumagal. Naiintindihan mo na ang tunay na pag-ibig ay hindi isang pabugso-bugsong paghahanap, kundi isang payapang pagkikita na nangyayari kapag ikaw ay handa na. Sa bukas na puso at malinaw na isip, handa ka nang tanggapin ang pag-ibig na talagang nararapat sa iyo, isang pag-ibig na tumutupad sa mga pangako, na nagiging realidad ang mga pangarap. Ito ay nagmamarka ng isang bagong panahon ng mas mataas na pagpapahalaga sa sarili at kumpiyansa sa sarili, kung saan ang bawat desisyon ay naka-align sa malalim na pakiramdam ng nararapat at positibong inaasahan para sa hinaharap. Mas alam mo na ang iyong halaga, mas mapili kung sino ang papayagan mong pumasok sa iyong buhay. Gusto mo ng isang bagay na totoo, na magpapayaman sa iyong paglalakbay, walang mga anino ng mga nakaraang pagkabigo. Ang hinahanap mo ngayon ay higit pa sa isang simpleng relasyon. Ito ay isang malalim na partnership, kung saan may tunay na pagpapalitan, mutual na paglago at patuloy na respeto. Alam mo na hindi mo kailangang makontento sa mas mababa pa dito. Handa kang maghintay para sa talagang karapat-dapat dahil alam mo ang iyong halaga at hindi ka tatanggap ng mas mababa sa nararapat sa iyo. Ang kalinawan at determinasyon na ito ay bunga ng iyong pagkakakilala sa sarili, ng paglalakbay na iyong tinahak, at ng mga aral na natutunan mo. Gusto mo ng pag-ibig na isang malay na pagpili, batay sa kung sino ka, at sa kung ano talaga ang gusto mo. Hindi na ito tungkol sa pagtanggap ng kahit ano na lang, kundi sa pagiging handa para sa isang bagay na talagang may kabuluhan at magdadala ng tunay na kaligayahan. Payagan mong ang mga salitang ito ay dumampi ng malalim sa iyong espiritu. Ramdamin mo ang pag-echo nito sa loob mo. Ang universo ay palaging nagnanais ng pinakamahusay para sa iyo at magdadala ng positibong resulta, anuman ang iyong piliin. Ipagdiwang mo ito ng may kumpiyansa. Naniniwala ako sa lahat ng sinabi ng Diyos sa akin, at tinatanggap ko ang kanyang kalooban sa aking buhay. Angkinin mo ang mensaheng ito at ang mga biyayang nilalaman nito. Ibahagi mo ang iyong mga saloobin sa mga komento. Ipakita mo na ikaw ay narito at aktibo. Sama-sama nating itaas ang isa't isa at lumikha ng mga alon ng positibong enerhiya. Damdamin mo ang liwanag ng Diyos at ng universo na nagliliwanag sa iyong mga hakbang, nagdadala ng kapayapaan, pag-ibig, at pananampalataya. Naway ang susunod na mensahe ay magdala ng higit pang karunungan at gabay. Amen.